Lodi, ah Lodi Glenford, nandito ngayon, mag-e-ensayo na dito sa Glenford Boxing Gym si Champ Jonas Sultan. Anong ano masasabi mo?
Siyempre, isang malaking karangalan na day- dayuhin tayo ni San Jonas Sultan, no? Tsaka medyo, ang maganda rin sa gym natin, medyo may winning streak to. Yung mga nagdaan dito, puro nananalo.
Okay.
So, expected natin na, ano, na magiging ah, matagumpay yung training camp dito.
Ayos yan.
Na tsaka bibigyan natin 100% natin suporta talaga. Kung anong kailangan ni Champ dito, ibibigay natin para maganda yung ano, resulta ng laban.
Alright. Ah, thank you, thank you.
Yes. Woo.
Thank you kay boss.
Champ, any message? Tsaka dun sa paparating mong laban, WBC Asia uh, Bantamweight title. Ah, sino ngayon? Placidus Nuno, no?
Hmm, Pasidos no no.
At ah, maganda yung record din, Champ.
Hmm, maganda. Magandang ano yan, laban.
So, ano yung ano mo ngayon, yung gutom mo ngayon na talagang syempre alam natin yung nangyari nung nakaraan at ah, kailangan talaga ah, performance natin ngayon ay maganda.
Hmm. Oo. Oo nga. Oo nga, ah, maganda yung record. So, yan yung kailangan natin para hindi naman tayo pag manalo tayo, talagang hindi ano, hindi sadya na mag ano talaga kasi oh, yung kalaban lumalaban talaga.
Patalo lang. Oo. lumaban talaga, lumaban, no?
Yan yung gusto ko ngayon kasi kailangan gutom tayo sa panalo ngayon eh.
Yes.
So, kailangan natin malakas na kalaban din.
Yun.
So, para may, mapa, may pakita natin na mayroon pa. Andyan pa rin sila.
Ah, ah, sigurado, sigurado meron pa.
Malakas na kalaban plus ah, title belt ito, champ. No? Da- hindi lang to ano no, WBC to, WBC Asia Bantamweight Championship.
Mm, WBC.
Ah, ano masasabi mo din na after after your previous fight eh ito lalaban ka na uli sa isang ah, ah, regional or minor belt.
Parang ang bilis, parang ang bilis, ang bilis ng laban mo.
Oh, kakalaban nyo lang,
Kakalaban-laban mo, laban ka na naman.
Oo nga eh. Ah,
lalaban ka kaagad.
Hindi kaya nasa tamang, ano ka, nasa tamang manager ka, nasa tamang promotion ka, kaya ganyan na.
ito lang ang sabi ko. Oo. Ah, una-una, napapasalamat ako sa Navarro family kasi hindi na ako pinababayaan.
Yan, okay.
Kahit manalo matalo, andyan pa rin sila.
Yes.
Number one yan, ah, si Boss Ari, Johnny Navarro. Ah, nagpapasalamat ako at nagpapasalamat din tayo kay Bro ah kas,
Sige. Ah.
Glenn, yan.
ah, Bro Glenn kasi ah, na- tinanggap tayo dito.
Yan. So abangan nyo po mga kaibigan, June 1, ah, most probably inaayos pa pero Midas Hotel yan mga kaibigan at ah, yan, abangan nyo dahil undercard din yung pinakaabangan ang mainit-init pa yung nagkainitan nung huli si ah, Snow Badua at ah, Carlos
Ah. Oh. Snow Badua.
Ah, ah.
Peniquito. So hindi lang si Champ Jonas ang aabangan ninyo, yun pang is Yeah.
Yun. Yan yung ilalagay ko yan sa main event. Ha?
ah, okay. All right. So
Ilalagay ko yan sa main event.
Ah, may ano, may bad may bad blood, may may bad blood ba diyan sa kahit ba talagang may ano, oo, talaga.
i-update na, i-update natin sila. Ay, oo, sobra, sobra.
Walang, walang, hindi scripted yan.
Nata siya nga, ini siya nga ninervyos eh.
Na, nervous ako dyan. Talagang laban yan.
Ah, patay ko patay ano.
Oh, ako ninervyos, in, in fairness, ninervyos ako nung press ko na.
So,
Tsaka, syempre, i-update natin sila sa mga ah, ano, training ni Champ Jonas Sultan.
ah, training na ni Champ. Ah.
Okay. Alright, so there you have it.
Thank you, thank you, thank you.
Champ Jonas Sultan here at Glenford Fitness Boxing Gym. Viva!
Alright.